Ayun, oh, ang bigat, oh, mga kasari. Yan, ito yung bubuksan natin ngayon. And pagpasensyahan nyo na lang, wala akong table dito na maliit na pwede kong mapatungan itong bit-bit, bit-bit ko mga <laughs> sisi ko. Nakalimutan ko palang magbati sa inyo sa bigat ng dinala ko. Ayan, hello mga kasari, hello mga sisi. Kunting bagay lang, hiningal na si Ate Rose ninyo. Kape muna tayo. Ayan, time check is alas diyes. Yes. <laughs> Alas diyes na ng umaga. Mainit na panahon pero nagkakape si Ate Rose ninyo. Alam niyo mga sisi ko, pag hindi kasi ako makainom ng kape, sasakit yung ulo ko. Kahit na isang beses lang talaga sa isang araw, iinom ako ng kape. Tapos, kape lang to na stick. Tapos nilagyan ko ng kunting, kunting gatas ko na Anlene. Tapos wala na siyang sugar. Sabi ni Kuya Dave, wala daw lasa yung kape ko, mapait. <laughs> Mapait kasi nga walang sugar, gatas lang. Mm. Kape sa mainit na panahon. So itong bitbit ko mga sis ay pinatong ko na lang sa upuan kasi yung table ko dito na maliit ay andoon sa terrace. Uh, gagamitin mo na yun ni Kring Kring para gagawa siya ng miniature. Wala siyang pag-slicean ng kanyang mga, mga yung kagamitan niya para gawa ng mga maliliit na bahay. So nakapatong lang to siya, yung buhat-buhat ko kanina dito sa upuan. Ayan oh. Ayan, ayan, ayan mga sisi ko. Ayan. So ito yung bubuksan ni Ate Rose ninyo ngayon. Actually excited akong makita to kung okay ba. <laughs> Kung okay ba ang mga item na to kasi first time kong nag-order sa shop na to. Kasi marami din akong nakikita na nagko-comment na pangit daw yung quality sa ibang shop. Kasi nga yung shop talaga na ino-orderan ko, parang ano sila, parang ano, temporary close muna. So gusto ko lang din i-share sa inyo mga sisi, nag-add ako ng kala. Yan, kala powder. Magkano ba ang benta nito sa inyo? Try ko itong ibenta dito sa tindahan namin kasi first time ko pa itong uh, magbenta ng kala. Mabango naman. Ayan. Lagay ko siya dito sa harapan. Ayan, sa lagayan ko ng mga powder para makita ng aking mga customer. So comment down below kayo kung magkano ang benta ninyo ng kala. So parang nasa six plus yung puhunan, eight lang siguro ang benta ko. Okay. So bubuksan ko na tong buhat-buhat ko na mabibigat. <laughs> Mabigat. Ayan. So magbubukas na tayo nitong item. So hindi ko lang mapakita talaga sa inyo yung ano box kasi nga wala tayong table. Ayan, wait lang. Titingnan natin kung maganda ba ang quality nitong shop na binilhan ko. Pangit pagka ano, pangit yung pagka pagkalagay nila. Ayan si Kuya Dave, lumapit para bigyan ako ng cutter. Ika-cutter na lang natin.
Ayan siya. Kasamad pa ko. Ayan. Bilangin natin kung tama ba kasi yung order ko is limang, limang pack. Actually, mga sisi ko, ito'y gamis. Ayan o. Charan! Gamis to siya na tig two point five kilos. Cola. Yan, kasi nag-benta uh, ako last ng cola. Okay naman, mabenta siya. So, tingnan natin. Lulu Gummy Candy yung ano niya, gamis. So, okay naman. Ang problema lang kasi sa mga gamis, pag makatanggap tayo ng, ano yun, yung dikit-dikit. Kasi, naku, mahirap na siyang ibenta pag dikit-dikit na. Yan. Okay naman. Tapos, caterpillar. Ayan, tingnan natin kung hindi ba siya nagdikit-dikit. Ayan, parang okay naman mga sisi ko. Caterpillar, two point five kilos. Next ay teeth. Ang teeth, parang ano siya, parang nagdikit-dikit yata to. Try natin open. Open natin kung okay ba. Ay, okay naman pala. Kailangan lang na mahanginan siya para, ay, okay na naman pala. Yan. Teeth. Next. Ay, ito lang talaga yung ano ko, yung pangdagdag ko talaga dito sa tindahan namin na araw-araw may bumibili talaga itong mga gamit. Limang pack. Tapos, orange. Ayan. Next. The last but not the least is itong, ayan, gummy shark. Ayan. So, yung mga gummies ko, mga sisi ko, wait lang. Ayan. Ito yung mga gummies ko. Ito na lang yung mga natitira sa mga may design aside sa gummy belt. Isa, dalawa, apat na lang siya. Ito na lang talaga yung nai-, naiwan. So, apat, limang piso na talaga yung pagre-repack ko. Ayan, apat. Apat na piraso na lang. Hindi na siya same noon na five pieces, limang piso. Kasi nga, napakaliit na lang ng kikitain kapag limang piraso yung uh, ilalagay ko dito. Binilang ko kasi mga sisi ko. So, apat na limang piso. Paulit-ulit na lang ako kasi nga, meron namang iba na ngayon pa lang nila nakikita itong vlog ko. Okay? Ako'y tatayo at ipapakita ko sa inyo yung mga lagayan ng mga gamis ko na pinaubos ko talaga yung mga dating stock ko. Saka ako kumuha ng bago. Ayan, kung na, napansin nyo ito, yan, yung lagayan ko ng mga gamis.
Ito yung lagayan ng lollipop na ganito yung design mga sisi ko. Meron din ito sa Shopee. Ayan, matagal na to. Gustong gusto ko to siya. Kung mag-ano na siya, labo, pwede natin siyang hugasan. Tapos, ayan, lilinaw ulit siya. Ayan, ito yung lollipop na mabibili ko sa grocery. Ayan, ito yung lagayan ko ng mga gummies. So, lahat na nandito ay wala na talaga. Ayan. Inubos ko na lahat siya i-repack. So, bago na lahat ngayon, yung mga gummies na ilagay ko dito mamaya. Ayan, tapos ito na lang, oh, yan. Wala na. Sa nakahanger, ayan, naglagay din ako dito sa mga nakahanger. Meron pa pala dito, apat na gummy, ang tawag niyan, uh, gummy worm. Ayan. Ang the rest is itong, ano na lang, gummy belt na kararating lang din, nag-repack ako. Ayun. Okay, so dito naman sa harapan, meron din tayong nilagay. Dito sa pinaka-front talaga. Kaya lang, ayan dito. Naglagay ako dito mga sisi. Kaya lang, bantayan lang talaga siya na hindi mainitan. Kasi kalaban ng mga gummies na mainitan. Kasi pag mainitan siya is mag-ano, magdikit-dikit. So, mahirap na siyang ibenta sa mga kabataan. Kasi tinitingnan nila, di ba, yung quality kung maganda ba. Kapag natutunaw na is hindi na nila <laughs> bilhin. Okay, so mga sisi, kompleto na yung mga gamit ko ngayon. Ayan. Excited lang ako na makita kung okay ba yung shop na binilhan ko. Okay naman pala. Ayan, kayo rin ba hanggang ngayon nagbebenta ng mga gamis? Comment down below kayo kung magkano din ang benta ninyo ng mga gamis na nabibili natin. Okay, so ano pa ba? Kape tayo. Ang pait daw ng kape ko. Okay siya na mga sisi. Hanggang dito na lang muna and thanks for watching. See you next vlogs. Love you all. Bye for now.